Ulit! Ulitin mo!
Ah, sige. Go ahead kayo lahat.
Oo. Kailangan yung mabangis.
Ah!
<laughs> Hindi yan, wala yan.
Umpisahan mo na, umpisahan mo na.
Bilisan mo na.
Hindi, umpisahan mo na.
Teka lang.
Nasa camera ka eh. <laughs>
Ay! Wag po!
Yun!
Wag po!
Oh, hindi na, hindi na, hindi na.
Teka lang, nasan ba yun?
Oh, pumipili po ng...
Oh, ayan na, oh. Ayan na, oh, pumipili na ng kanta, oh.
<laughs>
Go hell.
Ah, barroga ka!
Ah! Sunga, sunga!
Narinig niyo ba yun? Huwag kayong umali dyan.
<laughs>
<laughs> Ano? Ay, kuting!
Ay, may kuting! Ulit!
Oh boy, ikaw naman cameraman.
Sige.
Okay.
Request ni Papi, ako daw ang cameraman.
Paano ba yan? Boy, hinaan natin para rinig yung pinag-uusapan natin. Para sa'yo to.
Para sa ito, Papi, 46.
Pwede sa'yo 200.
Anong talent mo?
Tutugtog po.
Sige.
Ayaw sumagot. Ano ba yan?
Aba, ay, sumagot. Nagko-concentrate.
Ah!
Papakita daw natin kay ano to eh, dun sa mga batang naka-Radiance eh.
Ah.
Ah! Miss Cassie!
Ah!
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 <laughs> Yung pala yung Miss Scotty!
Miss Cassie! Miss Cassie!
Ah!
<laughs>
Tuwa, tuwa. Oh, Papi, ba't ka umalis?
Kunan mo naman si Papi.
Ha?
Si Papi dapat kinukunan.
Wala lang mamaya.
No need.
Ay, walang kwenta to.
Hindi yun. Huwag mo sabihin yon. Para kay ano nga yun eh. Ano ka ba?
Tignan nyo naman yung performance. Paano na lang pag naputulan ng kamay to? <laughs>
Kaya sa New Year, ha? Iwasan ang paputok.
Wala namang ganyanan.
Say no to paputok.
Lusis lang.
Makawalan tayo ng future sa o2jam.
Ouch. Arge.
Mabawasan pa ang magaling.
Ah, narinig niyo po yon.
Tignan nyo naman, seryoso.
Ay!
Mababawasan po ang
Oh.
Oh, wala!
magagaling.
Ah!
<laughs> Ayun, nagkamali tuloy.
Kasi naman eh.
Kaya naman eh.
Ikaw lang eh.
Bangus talaga oh.
Ang bangus. Anong bangus?
Ang bangos.
Ay!
<laughs> Ay, oh!
Ay!
Ah.
Barroga ka. Tandaan mo to.
Ay, narinig niyo po yon.
Sunga-sunga ka.
<laughs> Hindi rin.
Hindi rin.
Ayaw mo.
Ayaw niyo ba?
Ano, hindi mo magagamit
Ah, ganon.
Ulit, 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 ulit.
yung umali.
Palitan mo yung ano, yung sound. Ang pangit, hindi bagay.
Ulit, ulit.